Morning! Nakalabas na kami sa hotel kung saan kami tumuloy. At ngayon naghahanap kami ng restaurant na makakainan, yung mabilisan. Dahil may pupuntahan pa kaming dalawang workshop at ito'y magkalayo. At kagabi nga namin naisip yung Lado. Kaya hinahanap namin kung saan banda yung Lado, pero alam namin na meron dito. Dito nga nakita namin yung isa naming kinakainan dati. Binago na yung pangalan, dati Modern House, ngayon iba na. Ayun na nga, nakita namin yung Lado. Napakalawak ang area na to. At dito rin kami dati nagko-COVID test.
那两斤多了，那两斤多了，算两斤呢？两斤一两，算两斤。
At nakakita kami ng fresh na strawberry at napabili nga ako. At ganyan si Lola magtimbang. At ito nga, nandito na kami sa Lado. Dito maraming iba't ibang klase ng pagkain. May isda, karne, prutas, at iba't iba. Malamig kasi ang panahon kaya tamang-tama tong Lado. At naparami na nga kami ulit ng order. At dito, in-order namin yung walang anghang at super anghang. Siyempre, hindi ako makakain ng maanghang. At ito naman ang kanilang iba't ibang sauce. Pili ka lang kung anong gusto mo dyan. Madalas kong kinukuha dyan is peanut butter, garlic, suka at may celery. At ito naman ang kanilang mga fruits. May iba't iba din at mayroon din silang ice cream. Eat all you can. Hanggat kaya mo, kain ka lang. Char. At mayroon din silang tea. At ito naman yung aming mga order. May itlog, egg. At ito yung sauce na ginawa ko. Kumuha na rin ako ng orange. At ito hindi ko alam kung anong mga pangalan kasi. Basta ang alam ko, meat. Basta turo ka lang ng turo. Bahala na kung ano yan, char. Ito naman, mas marami pa yung yelo kaysa yung karne. Kain tayo! At ayun na nga, katatapos lang namin kumain at pumunta na kami sa isang office. Siya kasi ang nag-offer sa amin kung saan namin makikita yung mga workshop na available. At ayan nga, nagsimula na kaming magbiyahe. At ito yung gustong-gusto kong bridge dito sa probinsya na to kasi iba't ibang kulay, may blue, red, orange, at marami pang iba. Nasa thirty minutes din ang biyahe. May mga shortcut na, hindi tulad kasi dati, kailangan mo pa talaga libutin. Ngayon, may mga bridge na or iba't ibang daanan na makapunta kung saan ka malapit. Dito makita mo ang dami-daming barko, hindi mo na rin mabilang. At hindi lang yan, marami pa sa pinakadulo. Hindi lang kasi halata dahil masyadong malayo ako. Pero ang ganda tignan. At ito na nga ang unang workshop na pinuntahan namin. Napakalawak, meron siyang one hectare.
Dito, bagong-bago, bagong gawa at walang wala pang nakakuha nito kaya nila pinapakita kung sino ang gusto at sinong mauna. Grabeng lawak niya. Dito, meron siyang tatlong doors at pinuntahan namin yung pangalawa. At ito nga, may mga trabahador pa na gumagawa. At same lang din naman sila, pwede daw lagyan ng kahit ano na kailangan para sa workshop. At ito naman ang kanyang pangatlo. Sabi kung asan daw yung gusto, sabihan lang at iyan nga yung mountain. Dati mountain kasi to at ginawang panibagong workshop. Sa tatlong pinuntahan namin, lahat ay pare-pareho ang laki, lawak at disenyo. Bago pa kasi kaya wala ka pang makita na mga kagamitan. At pupunta kami malapit sa dagat. At tinuro sa amin ang magiging opisina at ito yun. Pwede kang mamili dyan saan mo gusto. At dito makikita mo ang mga iba't ibang barko na naka-dry dock. Ang ganda dito. Fresh na fresh ang hangin. Ang daming mga barko. Oldendorf. Ang laki ng mga barko. Ang ganda dito. Napaka-fresh ng hangin. Ito kailangan i-repair. Sobrang old na to. Tapos nakakatakot. Huh? Crane. Yan, mga barko dyan, ang dami. Ayun yung pinuntahan namin. Tapos na kami sa unang workshop at ngayon pupunta kami sa pangalawang workshop. May kalayuan lang din, mga forty-five minutes at magbabarko. At itong workshop na to guys ay malaki din, malawak, pero marami kang gagastusin dito. Maganda yung dati na tapos may sariling dry dock talaga. So titignan namin yung pangalawang workshop na aming pupuntahan. Yeah, selling ano.
What?
Aywa.
Ayan, sasakay kami ng maliit na boat. Diyos ko, sana hindi siya mauga-uga. Nakakatakot man. Ayan. Sa wakas, makakasakay na rin ako nito. Kasi yung building na yan, dyan ako naka-stay before. Yan or yan? Oh, eto, ito. Ayan, sasakay na tayo. Nakakatakot na.
妈妈，你妈妈了。人家钱开了钱里头吧？啊，好吧。你好了，外面。
Ay!
要不去你。
Sanay na sanay na si ate sa kanyang biyahe kahit hindi na kumapit. Pati rin yung aso hindi rin takot. Sa port at sa island na aming pupuntahan ay thirty minutes. At ang last na biyahe ng hapon is five thirty. At ito na nga guys, malapit-lapit na kami sa aming pupuntahan. Unang pagsakay ko sa barko, akala ko yung as in totally mauga. Kaya doon ako sa loob umupo. Hindi pala, pero malamig sa labas. Pero mas maganda na mag-stay sa loob ng barko. At eto na guys, malapit na kami at ayan na nga yung workshop na sinasabi nila. Andito na yata kami sa pinakamalamig na parte. Grabeng hangin, muntik pa ako mahulog dyan. Pero buti na lang, naisagi ko yung paa ko sa may bakal. Akala ko mahuhulog ako. Grabeng lamig dito, oh my God! Ang lamig! Ah! Laking shipyard to.
Ako muna ang inyong engineer today. Aki at your service. Charot! Sa mga gustong magpaayos ng kanilang mga vessel, kahit anong sira pa yan, kaya naming ayusin. Just contact us, message or email, and we can give you a good service. At ayan, umakyat na kami sa kanilang opisina. At dinala kami dito sa kanilang long table. At binigyan kami ng mga maiinom dahil sobrang lamig nga talaga naman sa labas. At pagkatapos naming uminom, ay umuwi na rin kami. So hanggang dito na lang ang aking vlog. Salamat sa panonood. Bye! Ingat!